Samantala, nagsimula nang dumating sa Vatican ang mga kardinal mula sa iba't ibang panig ng mundo para paghandaan ang libing ni Pope Francis. Ang libing ng Santo Papa ay tinakda bukas, Abril twenty-six, ganap na alas diyes ng umaga, oras sa Roma o alas kwatro ng hapon, oras sa Pilipinas. Matapos ang labinlimang araw hanggang dalawampung araw ay sisimula na ng mga kardinal ang conclave o ilang araw na pagkukulong sa Sistine Chapel sa Vatican hanggang makapili ng susunod na Santo Papa ang Cardinal Electors. Ang mga Cardinal Elector, hindi naglalabas ang Vatican ng listahan ng mga posibleng susunod na lider ng Simbahang Katoliko. Ngunit batay sa ulat ng Reuters, kasama sa mga matutunog na papabile ay si Luis Antonio Cardinal Tagle na dating Arsobispo ng Maynila na binansagan ding Asian Francis dahil sa simple nitong pamumuhay. Ayon sa mga kamag-anak ni Cardinal Tagle, napakasimpleng tao ng kardinal at hindi nagbago ang kanyang ugali.
Parang ordinaryong tao, nakikipagkwentuhan, walang, kahit sabi mo nung priest pari pa siya, ano, never nag, ano, yung sabi mo, nagmamataas, bago naging cardinal, archbishop na, wala. Ganun pa rin siya, kung ano naging kinagisnan niya, ganun pa rin siya, hindi nagbabago.
Ang tinig na isang kamag-anak ni Luis Antonio Cardinal Tagle, bukod kay Cardinal Tagle, itinuturong ding papabile si Marseille Archbishop John Mark Aveline, Peter Cardinal Erdo mula Hungary at Mario Cardinal Grech na mula sa Malta. Ganon din si Juan Jose Cardinal Omella ng Barcelona o Omelia ng Barcelona at Cardinal Pietro Parolin ng Italy.